Ayan. So, dito naman mga Q, yung mga tricycle naman, mga Q. Ayan o, ang gaganda ng mga tricycle dito, mga Q. Ayan. Ito yung kalahok dito po sa car show, motor show, mga Q. Ayan, hanggang doon. Marami-rami rin, mga ano rin siguro to, lagpas 20. Yan. Grabe ang ingay dito, mga Q. Yan. Pero, ganda oh. Wow. Woo! Yan, oh. Ito mga Iloilo style, mga Q. Ito. Ayos, oh, Mio. Mio yung motor, mga Q. Oh. Ikot tayo, wala na tayo, ikot. Woo! Ingay! Maingay na dito, mga kakatyo. Ang ingay. Grabe yung mga sound nila. Ang lalakas ng mga sound. Yo! Ayan yung mga kalahok. Sir, ano? Oh. Yun. Bomba. Tingnan nyo na lang mga Q. Yan dito. Yan. Grabe oh, yung mga pailaw oh. Yun. Ang gaganda par. Wow. Ito, stainless. Ano? Grabe ito oh. Grabe raw yung ano. Mga borloloy. Mga grabe yung design mga Q. No? Grabe oh. Wow. Grabe na yung loob oh. Ah. Mga Q, stainless naman. Ganda oh. Ganda na bumper oh. Yan.
Ito. Parang kilala ko to, ah. Dumadami na yung tao, mga Q. Dumadami na. Ayan, oh. Marami na yung tao. Woo! Labas tayo, labas. Ayos to. Mio yung motor, mga Q. Parang ano, Roa style yung design ng tricycle. Ayan, madami na yung tao dito, mga Q. Ayan, mga bantay natin, mga auxiliary police. Yan. Sana hindi na umulan para maging maganda naman, mga Q. Kasi nakailang ano na eh, nakailang ulan na eh. Ayan, oh. Yan. Marami rin pala, mga Q, siguro mga ano rin, mga lagpas, ano rin, 30 yung mga tricycle na nandito ngayon. Yan. Para sumali dito sa Pacto de Sangre Sandugoan Shrine Car and Motor Show. <laughs> Ayan, tama ba? Nag-imbento na lang, mga Q. Basta motor show. Ayan, oh. Ayan, motor show yan.